Ay, ang galing ng langka. Hinog na.
Hmm? Panliit pa.
Ang liit niya eh, parang kunti yan eh, no?
Dami naman tiklo.
Magbabalat ako ng langka. Well, si Kuya Dante nagbubunot ng nyog. Anong tawag dyan, Kuya Dante, sa Tagalog?
Balat, ganun din yun eh.
Siyempre may tawag yan.
Balat, ya.
Balat.
Hmm.
Ganito buhay sa probinsya. Hindi uso ang karne.
<laughs> Bawal kay Bobong.
Ha? Oo, ang galing ko magbalat.
Alas dyan, baka masahog ka pa.
Kuya Dante, masarap yan. Isahog. Tapos,
Para makulot man tong.
marami kasi doon, no?
Diyan lang to?
Oo. Ayun sa lupa, oh.
Hindi, diyan lang nahuhulog.
Mm. Yan, para hindi siya mangitim. Sunod din natin ay pag, pag, ano tawag dito? Hey, umalis kayo dyan. Masahog talaga ako dito mamaya sa langka nyo. Sayang yung mga buhay nyo.
Be, pangimutang nga dabi.
Ulam per, ano, <clears throat> tanghalian. Langkers. Ano tapyas? Daw luno niya. Mm. Mapa sa Manila, mapa sa probinsya, akong naatasang maggulay nito.
Ang liit oh.
Hindi ano kayo may pagkakaon. Magkain mo na. Ay, ito?
15.
15 nito?
Hmm.
Saan?
Manila.
Tingan, 15 ka na, 20 ka na.
15.
Yan, malaki.
Plus,
Oh, mainit na.
20 ko na tugtog na.
Doon ka na.
20 na ginatanan. Kudkudo na lang ninda.
Balikin na natin ito dito, mainit na.
Ay, ay, tagin tapok ni Kuya Bubong.
Ano naman?
Inumong kutani.
O, daw may di ako man.
Tanga na yun yung ano sa buko. Ay ano.
Inana, kay mabakal dito san sa boko. Hay naman mini.
Oo. Mo'y na sa ano, UTI.
Doon tayo.
Butong yang maayo.
Mainit na dyan eh.
Mm.
Sa butong.
Mayo man na siya.
Sobrang init na. Dito ka. Post. Patong mo yung paa mo.
Oh, kita nyo, hindi na ako nahirapan mag-ano ng langka.
Dito lang ang banda.
Oh. Look guys, the langka is nabalatan na. Oh. Yan ang journey ko magbalat ng langka. Thank you for watching.